Hello, what's up mga kaloy? Good morning, good morning, good morning. Long time no see ang pagbabalik ni Diego. <laughs> Kasi Manila boy na tayo eh. Anyway, tayo ay magtatagalog muna dahil nandito tayo sa sentral ng Pilipinas kung saan
walang mahingi ang malunggay. <laughs> Kapait ang buhay dito.
At syempre, bago tayo sumabak sa marangal na trabaho, samahan niyo naman kami. Magbawas lang ng kunting mantika sa aming katawan kasi pansin namin bumibigat na ang aming tangkugo. Ay, batok, naloko na talaga to. Pero seryoso, mahalaga talaga ang pagpapawis dahil nakakatulong ito sa ating kalusugan. At sa mga oras na to, sinadya talaga namin may araw pa para mabilis kaming pagpawisan. At shout out din pala sa mga kaibigan kong nagtatrabaho din dito sa Maynila. Kaway-kaway naman dyan sa inyo mga par.
Keep working lang kayo dyan ha. Nag-a-apply pa kasi ako. <laughs> Paghahandaan ko talaga to guys kasi pag ini-interview na ako, snappy tayo at hindi tayo mukhang si Jollibee. Nandito pala tayo ngayon sa isang village sa Las Piñas na pinagmamayari ng Villar. At alam nyo ba guys, bago kami makarating dito, magbabiyahe pa kami para lang makapag-jogging dito. Wala kasing ibang area na pwedeng mag-jogging dito sa apartment ng kuya ko. Kaya sabi nga nila, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, ikaw na bahala. De, joke lang, joke lang. Hindi rin naman pwedeng sa gilid ng kalsada ka magja-jogging. Baka side sweep ang aabuti natin dyan. Kaya okay na lang tong ganito. Kahit malayo, at least safe ka naman. At sa puntong ito, tamang pahinga na lang muna kami. Kasi nakaramdam na talaga ako ng sakit ng paa. Dahil first time ko talaga magsuot ng combat guys. Kahit isang oras pa akong nagsusuot nito, hindi pala madali. Promise, ang sakit sa paa. Ano pa kaya yung mga sundalong nagsusuot nito ng twenty-four hours? Kaya big salute sa inyo mga ma'am and sir. At sa akin naman, sana makapasok na ako sa aking ina-applyan guys. Kasi magdadalawang linggo na akong tambay dito sa apartment ng kuya ko. Baka magiging palamunin ako pag aabot pa ako ng isang buwan dito. <laughs> Aray ko! Kaya sa lahat ng mga probinsyanong nakikipagsapalaran dito sa Maynila, saludo ako sa inyo guys. Balang araw, makakamit din natin yung mga plano natin sa buhay. Hindi man ngayon, but soon. Kaya hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Mag-comment ka at isa-shoutout kita sa aking susunod na video. Like mo na rin at i-follow yung Facebook page ko. Yun lang, maraming salamat!